Nawala na yung pangamba ko dahil nakaligtas na anak ko eh.
Si Rani, tinangkang sagipin ang mga bata pero hindi pa man siya nakakalapit.
Nakita ko yung dalawang bata po, naanod po.
Sina John Vincent at Alexis kasi, pati na ang kaibigan nilang si Zach. Tinangay na ng rumaragasang tubig.
Inabangan ko po doon yung dalawang bata na lumulutang.
Si Alexis nailigtas ni Zach.
Pinupunta po ako sa falls.
Pero sina Zach at John Vincent tuloy-tuloy nang inanod ng ilog.
Yung isa po, nakita ko lumampas po. Hindi ko na po talaga makakaya ng hininga ko. Tumabi na lang din po ako. Nabigo po rin ako.
Dumagdag pa sa kanyang pangambang sina Vincent at Zach, kung magdidire-diretsong aanurin, pwedeng tangayin papunta sa talon sa dulo ng ilog na nasa twenty feet ang taas. Kaya ang mga residente nagbayanihan para sagipin sila.
Sa pamamagitan lang ng water hose.
Hinagisan ko po ng hose para maiahon dito sa taas.
Hanggang sa tuluyan na silang nahulog sa talon. Nakaligtas kaya sila? Pero sadya raw malakas siya sa kanyang guardian angel dahil si John Vincent milagrong nabuhay.
Nalaglag po ako sa falls. Nalunod na po ako na nawalan na po ako ng malay. Nagkamalay na po ako. Doon na po ako sa dulo napunta.
Simula po na parang nandun na siya agad sa mababaw, tapos nakaangat na po yung paa niya sa mga bato, doon po sa may dulo.
Si Zach naman, bago tuluyang nahulog sa talon, may nakapitan.
Inagos po kami noon. Tapos yung nahulog na po ako sa falls. Nung napunta po ako sa kuweba hanggang nagpa-agos-agos. Nung pagkaangat ko po sa tubig, nandun na po ako sa malayo na po. Tapos nakakapit po ako sa punong nakatumba na lutang.
Nagsasalamat ko po yun. Naging, nabuhay po siya, yun po ano ko. Tapos naging mabait lalo. <laughs> Naging mabait na siya. Nagkaka, ano, natakot.
Nagpapasalamat po ako sa Diyos, wala pong namatay. Nung naka-stranded pa po kami, nagdadasal na po ako noon. Sabi ko, huwag kayong umiyak, pagsubok lang to.